Ayan, good morning mga idol, ano, mga lods at manay at manoy, mga uh, idolo. Bali, maaga po kami, ano, mag-aalas sais pa lang po at mamumuwag po kami ng pukyutan. Andyan po sa malaking kahoy po yan, ano. Bali, kung maalala nyo po, nung isang taon, dyan din po ako nakakuha ng pukyutan, ano, nakapuwag din po ako dyan ng isa. Ayan, at uh, ito po yung kayakas natin, ano, babalutan ko pa po yan ng sariwa. At uh, may kasama po akong dalawang bata, ano po. Yan silang isinama ko pamumuhag at uh, wala pong uh, hahawak ng balde mamaya pagbaba namin. Pag uh, baba ko po galing sa itaas, ano po. Ayan, at ang pukyutan pong ito ay makapal-kapal na, ano. Bali, gagawa po na, gagawa muna po ako ng pausok, ano, taguan ng dalawang bata, bunot. Ayan na po siya. Oh. Sana po ay makuha kaagad. Ano, maluwa naman po yan akyatin at walang masyadong baging saka hindi gaano kataasan, ano, halos kalaghatian lang nung nakuhaan ko nung isang taon, ano po. Ayan, shout out kay Idol uh, Kabsat, uh, G C Adventure at kay Ragosta. Ayan na po, pinausukan na natin. Ayun yung pukyutan. Ayun po. Klase mga idol, hindi gaanong malaman ano po, pero matanda na, itim na po ang bahay niya eh. Ayun siya. Oh. Ayan mga idol, yung bahay ng pukyutan. Ayan. Ayan, may laman po kaso kaunti pa ang laman, ano po, hindi siya puno, magulang na. Ayan, atin ang gagayatin. Ayan na po mga idol. Okay na po, ano, akala ko po kanina maliit lang. So malaki po pala siya at puno na po ng laman. Ayan oh, ay isang balde. Ayan, at uh, jackpot po tayo. Ayan, at pasensya na po sa boses ko, ano, at medyo hinihingal po ako. Mataas po kasi ito. Ayan po siya oh. Tapos ayun po yung mga kawayan, saka ayun po yung palayan. Ayan, at shout out kila Idol Tom. Pasensya na kayo, ano, at ito ay biglaan lang tong puwag ko nito, ano, baka maunahan na ng ibang mamumuhag. O may naggala din dito. So kinuha ko na. Una-unahan lang po, ano, sa mga mamumuhag. Ang pukyutan naman po ay wala pong may-ari niyan, ano, kung sino pong maunang pumuhag, kanya po yan. Ayan, isang balde po. At base ko po ay kulang-kulang po o mga sampung kilo, ano po, mabigat siya. Ayan, at uh, kita-kits na lang po sa baba, ano po. Ayan, wala kasi akong taga-video kaya uh, sa baba ko na ulit ito bibidyoan. Ibababa ko na po itong balde. Tatakpan ko lang po siya, ano po. Ayan.
Ayan po siya. Ayan po ang takip niya. Ano po? Ayan, mga dahon-dahon lang po yan. Mga duming yan sa takip. Ayan, pasensya po sa video. Ayan, mga dahon-dahon lang po yan. At wala po yan dumi sa loob. Ano po? Ayan na, bababa na tayo mga idol. Ayun pala mga idol, ano, hindi ko po nasaid. Sayang, baka po kung may dadalawang buti pa po yan na iwan na yan. Ano? Sayang talaga. Malaki po kasi ano, at uh, di ko masilip ng maayos. Ayan, may naiwan pa po. Ayan, at uh, babalikan pa naman po yan nila. Ano, bali sisipsipin na lang po yan ng mga pukyutan na umalis. Babalikan po yan nila maya-maya ano mga idol. Ayan po, at bali ito pong apoy papatayin po yan natin ano, nang hindi po makagapgap. Ayan, at uh, mahirap na po. Tag-init po ngayon ano, bagaman medyo maaga pa, baka po gumapang at kawayanan po ito ano. Ayan, papatayin po natin yung apoy nang di po tayo makapirwisyo ano po. Ayan. Atin pong papatayin na to, baka makagapgap pa sa malayo ano po, mas madaming masilab. Bali ito po'y kawayanan lang po ano, sa kakahuyan. Wala po dito mga tanim na halaman. Ayan, mausok. <coughs> Ayun po yung dalawang batang kasama ko. Ayan. At doon po natin kinuha po yung pukyutan ano po, mga idol. Ayun, doon po yung galing. Ayan po yung bahay niya ano, itim na po, hindi na pwede. Ayan, oh, wala na pong mga uod na maganda. Ayan, at ang tatapang ng kasama ko mga bata. Ano po? Ayan, yung aking pong bunso, no, yung nakasaklob po ng puti ano. Magkasunudan po yung dalawang yan. At nagamit ko na po yung aking panghugos ano, pantali sa pamumuhag na bago. Galing po yung Lazada. Ayan, matamis daw po at tinikman na nila. Bali, ayan. Uh, thanks God, ano. Thank you Lord at uh, nakuha po ng maalwan. Bali, nakuha po namin ng maalwan ano po, hindi kami nahirapan. Ayan, at uh, sakto naman po dahil kasama ko ay mga bata lang po ano. Ngayon ko lang po sila na isama sa pamumuhag. Ayan, at uh, nag-volunteer sila daw sasama. Ayan, oh, natulo pa po yung pulot. Sayang no, naiwan. Ayan, at napatay na po natin yung apoy. Tayo po ay uuwi na. Ayan po yung pausok nilang bunot ano po.
Bali nandyan lang po yung palayan ano, sa kabila pong ayan dyan, ang kawayanan. Uh, utay na po kami at uh, nainit na po ano mga idol. Magbibilad po kami palay muna bago kami uuwi. Ayan po yung saray niya ano po, hindi na po pwede kainin, gawang maitim na. Ayan, matagal na po ito, magulang na. Baka po ito ay mga limang buwan na po yan dito sa kahoy na ito. Ayan, talaga pong ang pamumuhag po ng pukyutan ay sabi nga po ng iba ay buwis buhay. Ano po mga idol, talaga pong mapagod at uh, <clears throat> delikado po ang pag-akyat. Kagaya po nito. Ayan, mataas pong iyan. Ano po, delikado po. Ayan, at uh, mga bata lang pati kasama ko. Pero okay naman po at nakuha namin ng maalwan. Ayan. Kita-kits na lang po sa aking kubo, ano, sa palayan mga idol. Ayan na po mga idol, ano, mga manoy at manay dyan. Ayan na, at nandito na po sa kubo. Ano, ito na po yung pukyutan natin na nakuha, ano po. Bali may bawas na pong kaunti, ano po. At may nakapanghingi na. Ayan, at talaga pong tunay po yan, ano. Ayan, at wala po tong halo mga idol ko, ano. At kita nyo naman po kanina nung sinindihan namin, talagang sa puno po siya, ano. Ayan, may mga buhay pang kasama yung pasong ng pukyutan. Ayan, maganda na po, ano. At yung kabaak po, medyo manipis ang laman. Yung kabaak po ay punong-puno. Pag ang pukyutan po ay puno na ng laman, yung pasong po ay ganyan na po, ano mga idol. Ganyan na po ang klase po ng pasong o lagayan niya po ng pulot. Ganyan na po siya, ano, maputi na. May mga takip na po yung butas-butas na. Yung ganyan po, ano, yung ganito. Ayan, tinatakpan na nila po yan kapag puno na. Ayan, bali puno po yung kabaak, ano po. Yung kabaak naman po ay hindi gaanong puno. Ayan, at uh, dahil po siya ay malaki, ano, ay madami-dami na po yung laman po, ano. Bali ito po ay mamaya pa po itong uh, pahapon pipigain, ano, pag uwi pa po sa bahay. At yung uh, aking pa pong may bahay ang uh, pipiga po niyan, ano, pagdating niya mamaya. At ang uh, gagawin ko lang po ay ilalagay po lang yan dito sa isang tabi. Uh, tatakloban ng kaunti. Hindi po yan pwede kulubin, ano po, at bubula po yan ng madami. Ayan, at uh, iibang kulay niya kapag uh, bumula. Ayan, pero hindi naman po siya masisira, ano, kahit siya nabula, ano po. At eh, natural po yun sa uh, purong wild honeybee, ano po. Ayan, kaya pag kayo ay lalagay ng pukyutan na bagong puhag at uh, yung pulot ay ilalagay nyo sa buti, ano po, wag nyo kaagad pong tatakpan. Kasi pag mainit pang panahon at natakpan nyo kaagad yung botelya, minsan po ay nababasag po yung buti. Kung minsan po ay takip ang natalsik, ano po.
Ayan, kaya iyon lang po ang tip ko sa mga uh, hindi gaanong alam ang uh, klase ng pulot ng pukyutan. Ano po, kapag uh, mainit, yung bagong uh, pulot na bagong kuhang pulot, ano po, at nasililid sa buti, wag niyo muna pong tatakpan at dalawa lang po ang kahinatnan niyan kung uh, mabasag yung buti o tatalsik po yung takip niya, ano, at sayang po kapag uh, nilamgam lamang, ano po mga idol. Ayan, at uh, madami po ito, baka po ito, base ko nito ay sampuan po ito pataas, sampung butihan po pata pataas po, ano, o baka umabot pa po ng mga kinse, ano po. Ayan, at ayun pong iba, ayun na, oh, natapon na yun doon sa lalagyan. Ayan, at safe po yan, ano, at malinis po talaga yan, lagayan pong iyan, ano po. Ayan, at uh, ayan po ay sadyang ginagamit ko lang po yan sa pamumuhag ng pukyutan, balde pong yan. At ang buti ko naman po dyan na ginagamit ay malinis po, ano, gawa pong yun ay yung pinamili po namin na langis na pag wala na pong laman yung botelya, tinatabi po namin, ano, at nililinisan. So hinuhugasan po yun na maigi, binababad yun sa mainit-init na tubig, ano po, at uh, hinuhugasan uli. Kaya po sadya pong malinis, ano po, ang uh, atin pong mga ginagamit na nilalagyan na ng pulot ng pukyutan mga idol. Abangan nyo na lang po mamaya pong pahapon ang pagpiga po nito, ano, kung makakailang buti. Ayan. At nandito na po kami sa palayan, ano po. Ayan, ayan po yung palayan namin, ano po. Ayan, kabahak po yan. At uh, magbibilad po kami ngayong umaga. Bali mamaya pong pahapon, aahon na po kami pag tuyo na yung palay, sasakuhin na po namin. Ayan, at uh, saka po yung pipigayin pagdating po doon.
At ayan na nga po mga idol, ano, mga manay at manoy. Napiga na po namin at inabutan na kami ng gabi. So ayan po ang nakuha natin, ano. Halos kulang-kulang na po siyang isang galon, ano. Madami pala po yung laman at gawa po ng malaki po yung pasong na lagayan ng pulot, ano. Kaya hindi man po napuno yung ating isang galon, ano. Pero konti na lang po at uh, puno na sana, ano po. Ayos, jackpot.